Bakit nga ba natin itong kailangang bigyan ng pansin?
Ayoko ng basura.
Ayoko ng basura. Ayoko ng basura. Ayoko ng basura doon.
Kung saan-saan na lamang nagtatapon ng basura ang mga tao at mga kabahayang hindi dinadaanan ng dump truck.
Iyong mga kapaligiran.
Saan ang basurero kapag sa gabi?
Katapos ko pong nag-aral, nagkokolekta po kami ng mga basura. Po namin to sa Pampanga River.
Sa iyong mga
Walang kumukuha ng basura dito.
Basura namin, pag uwi namin sa gabi, binibitbit ko na. Sinusunog ko na doon sa may, ano, sa may highway.
Pati na ang mga ilog natin.
Nga ba dapat itapon ng mga tao ang kanilang mga basura kung ang natatanging Dumpsite ng bayan ay pinasara dalawang taon na nakakalipas at dalawang taon na rin nakakalat lang ang kanilang mga
Kailangan magkakaroon ng Dumpsite dito sa lugar namin kasi nahihirapan ang mga tao sa pagtatapon ng basura.
Mo ang tubig sa dagat.